Naramdaman mo na ba ang pakiramdam na gusto mo maging malapit sa iyong partner ngunit pagdating ng pagkakataon parang nagtaksil ang sarili mong katawan? Yung tipong handa na ang isip pero ang katawan parang ayaw ng sumunod. Nakakadismaya, hindi ba? Nakakalungkot isipin na ang isang napakahalagang bahagi ng ating pagkalalaki na nagbibigay kasiyahan at kumpiyansa ay tila unti-unting kumukupas sa paglipas ng panahon. Marami akong nakakausap na pasyente sa aking klinika, karamihan ay nasa edad 60 pataas na nagbabahagi ng ganitong karanasan. Ang pagkawala ng kakayahang makakuha ng matigas at matibay na ereksyon ay hindi lamang issue sa pisikal. Malaki ang epekto nito sa ating kumpiyansa, sa ating relasyon, at maging sa ating pangkalahatang pananaw sa buhay. Parang nawawalan ka ng bahagi ng iyong pagkakakilanlan at ang dating sigla sa pagitan ng mag-asawa ay tila lumalamig. Ngunit, paano kung sabihin ko sa iyo na hindi ito kailangang maging ganito? Paano kung mayroong simpleng solusyon, isang lihim na hindi madalas pinag-uusapan, na makakatulong sa iyo upang muling maranasan ang dating init at lakas kahit nalampas ka na sa 60? Hindi ito tungkol sa mga mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Sa katunayan, ito ay nagsisimula sa pinakasimpleng bagay na inilalagay natin sa ating katawan, ang tamang nutrisyon. Bilang isang siruhano na nakatutok sa kalusugan ng kalalakihan, nakita ko na ang sagot ay madalas na nasa ating plato, hindi sa operating table. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 mahahalagang bitamina at sustansya na, sa aking karanasan, ay susi para muling maging matigas at matibay ang iyong ereksyon paglampas ng 60. Manatili hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat ninyo. Ngayon, simulan na natin ang ating talakayan sa unang mahalagang sustansya na madalas nating nakakalimutan ang kahalagahan, lalo na sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating aray. At ito ay ang vitamin D. Marahil ay naisip mo, Bitamina D? Hindi ba yan para sa buto lang? Ito ang isa sa mga pinakamalaking pagkakamali na madalas kong naririnig. Sa katunayan, ang vitamin D ay isang powerhouse na bitamina na may malawak na impluwensya sa halos bawat sistema ng ating katawan, kabilang na ang ating cardiovascular system at ang ating hormonal balance na parehong critical sa kakayahang makakuha ng matigas na ereksyon. Paano nga ba nakakatulong ang vitamin D? Una, ang vitamin D ay may direktang koneksyon sa paggawa ng testosterone sa katawan.
Ang testosterone ay ang pangunahing male sex hormone na responsabal sa libido, enerhiya at oo, sa kalidad na ereksyon. Habang tumatanda tayo, natural na bumababa ang antas ng testosterone. Ngunit ang kakulangan sa vitamin D ay maaari mapalala pa ng pagbaba na ito. Kapag sapat ang iyong vitamin D, mas maayos ang produksyon ng testosterone na nagbibigay daan sa mas mataas na libido at mas malakas na ereksyon. Isipin mo, parang kinukumpuni mo ang pundasyon ng iyong kalalakihan sa pamamagitan ng simpleng bitaminang ito. Pangalawa, at ito ay napakahalaga, ang vitamin D ay may malaking papel sa kalusugan ng ating mga ugat sa dugo. Ang matigas na ereksyon ay nangangailangan ng sapat na daloy ng dugo sa ari. Kung ang ating mga ugat sa dugo ay hindi malusog o may bara, mahirapan ang dugo na umagos papunta sa ari. Ang vitamin D ay nakakatulong sa pagpapabuti ng endothelial function na siyang panloob na lining ng ating mga ugat. Kapag maayos ang function na ito, mas nagiging maluwag at nababanat ang mga ugat na nagpapahintulot ng mas mahusay na daloy ng dugo. Para itong isang mahusay na sistema ng irigasyon na walang bara, handang magpadaloy ng tubig kung kailangan. Kaya kung mayroon kang problema sa pagdaloy ng dugo, ang vitamin D ay isang mahalagang bahagi ng solusyon. Nakakatulong din ito sa pagbaba ng presyon ng dugo at pagbabawas ng inflammation sa katawan na parehong magandang balita para sa iyong cardiovascular health at sa huli, para sa iyong ereksyon. Paano natin makukuha ang sapat na vitamin D? Ang pinakamadali at natural na paraan ay ang paglantad sa sikat na araw. Bilang mga Pilipino, pinapala tayo ng sikat na araw halos buong taon. Ang 15 to 20 minuto na pagbibilad sa araw, lalo na sa umaga bago mag alas 10 o sa hapon pagkalipas na alas 3, ay sapat na para makakuha ng sapat na vitamin D. Hindi mo kailangang maging labis na kayumanggi, sapat na ang direkta na pagtama ng araw sa iyong balat. Marami sa atin na nagtatago sa araw dahil sa takot na umitim o magkasakit sa balat. Ngunit ang pagkuha ng sapat na vitamin D mula sa araw ay isa sa pinakasimpleng, pinakamabisa at pinakamura na paraan para mapabuti ang iyong pangkalahatang kalusugan kasama na ang iyong erectile function. Bukod sa sikat ng araw, makukuha rin ng vitamin D sa ilang pagkain. Ang matatabang isda tulad ng bangus, sardinas, tuna at salmon ay mayaman sa vitamin D. Isama mo ang mga ito sa iyong dieta ng regular. Halimbawa, masarap iprito o isdaan ang bangus o gumawa ng sardinas sandwich para sa merienda. Ang iba pang pinagkukunan ay ang fortified milk, orange juice at ilang breakfast cereals. Ngunit tandaan, ang sikat ng araw pa rin ang pinakamabisang pinagkukunan. Kung nahihirapan kang makakuha ng sapat na vitamin D sa araw o pagkain, maaari mong isalang-alang ang supplement, ngunit laging kumonsulta sa iyong doktor bago magsimula ng anumang supplement, lalo na kung mayroon kang ibang kondisyon sa kalusugan. Ang tamang dosage ay mahalaga.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang mahalagang sustansya na nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at ito ay ang vitamin B3 o niacin. Ang niacin ay isang B vitamin na gumaganap ng napakahalagang papel sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at pagpapababa ng cholesterol levels. Kung iniisip mo ang cholesterol, alam mo na ito ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagbara ng mga ugat na direktang nakakaapekto sa kakayahang makakuha ng ereksyon. Kapag malinis at maluwag ang iyong mga ugat, mas madali para sa dugo na umagos papunta sa ari na nagresulta sa mas matigas at matibay na ereksyon. Ang niacin ay nakakatulong sa pagpapalawak ng mga ugat ng dugo, isang proseso na tinatawag na vasodilation. Kapag ang mga ugat ay nagpapalawak, mas madali para sa dugo na dumaan na nagpapataas ng blood flow sa buong katawan, kabilang na sa ari. Isipin mo, kung ang dating maliit na tubo ay lumaki, mas maraming tubig ang makakadaloy dito. Ganyan ang epekto ng niacin sa ating mga ugat. Ito ay parang isang maintenance crew na nililinis at pinapalawak ang mga tubo ng iyong katawan. Bukod dito, ang niacin ay nakakatulong din na bawasan ang masamang kolesterol at itaas ang mabuting kolesterol, na parehong benepisyal para sa pangkalahatang kalusugan ng puso at daluyan ng dugo. At kung malusog ang iyong puso at daluyan ng dugo, malaki ang tsansa na malusog din ang iyong ereksyon. Ngunit may isang bagay na kailangan mong malaman tungkol sa niacin, ang niacin flush. Kapag ikaw ay umiinom ng niacin sa mas mataas na dosis, maaari kang makaramdam ng init, pamumula at pangangati ng balat. Ito ay normal at karaniwan ay harmless. Ngunit maaaring maging hindi komportable. Kaya kung magpapasya kang gumamit ng niacin supplement, simulan sa mababang dosis at dahan-dahan itong taasan. O mas mabuti pa, maghanap ng no-flush niacin form kung available na hindi nagdudulot ng ganitong reaksyon. Muli, ang pagkonsulta sa doktor ay napakahalaga bago magsimula ng anumang supplement, lalo na ang niacin, dahil maaari may interaksyon ito sa ibang gamot o kondisyon. Saan natin makukuha ang niacin sa pagkain? Maraming pagkain ang mayaman dito. Ang mga pagkain tulad ng manok, tuna, peanut butter, champignon, brown rice at beans ay magandang pinagkukunan ng niacin. Halimbawa, maaari kang magluto ng chicken adobo na may brown rice o magdagdag ng tuna sa iyong salad. Kung mahilig ka sa merienda, ang mani ay isang magandang opsyon. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong maging sobrang strikto sa iyong dieta. Ang mahalaga ay ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing ito.
Isama mo sila sa iyong araw-araw na pagkain. Para kang nagbibigay ng tamang gasolina sa iyong makina para gumana ito ng maayos. Ang pagpapabuti ng iyong sirkulasyon at pagbabawas ng kolesterol ay hindi lamang makakatulong sa iyong ereksyon kundi pati na rin sa pangkalahatan mong kalusugan na magbibigay sa iyo ng mas maraming enerhiya at sigla para sa iba pang aspeto ng iyong buhay. Ngayon na pag-usapan na natin ang vitamin D at vitamin B3 na parehong mahalaga sa daloy ng dugo at hormonal balance, dumako naman tayo sa ikatlong bitamina na madalas nating kinikilala bilang panlaban sa sipon, ngunit may mas malalim pa palang benepisyo para sa ating pagkalalaki at yan ay ang vitamin C. Marahil ay iniisip mo, bitamina C, ano ang koneksyon niyan sa ereksyon? Ang koneksyon ay mas direkta kaysa sa iniisip mo at ito ay may kinalaman sa kalusugan ng ating mga ugat ng dugo at sa produksyon ng isang napakahalagang molekula sa ating katawan. Ang pangunahing papel ng vitamin C pagdating sa ereksyon ay ang kakayahan nitong maging isang malakas na antioxidant. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nilalabanan nito ang mga free radicals sa ating katawan na nagdudulot ng pinsala sa ating mga cells at tissues, kabilang na ang cells na bumubuo sa ating mga ugat. Kapag nasisira ang mga ugat dahil sa oxidative stress, nawawalan sila ng elasticity at nagiging matigas. Kapag nangyari ito, mahihirapan ang dugo na dumaloy at magreresulta ito sa mahinang ereksyon. Ang vitamin C ay parang isang bodyguard na pinoprotektahan ang iyong mga ugat mula sa paninira. Bukod pa rito, ang vitamin C ay esensyal sa paggawa ng collagen. Ang collagen ay isang protina na nagbibigay ng estruktura at flexibility sa ating mga ugat ng dugo. Kung walang sapat na collagen, ang mga ugat ay maaaring maging malutong at hindi maganda ang function. Isipin mo, ang iyong mga ugat ay parang mga tubo at ang collagen ang nagpapanatili sa kanila na malambot at hindi nabubutas. Mahalaga ito para sa mga cavernosal body sa ari na kailangan ng elasticity upang mapuno ng dugo at maging matigas. Kapag sapat ang vitamin C, mas matibay at mas nababanat ang iyong mga ugat na nagpapabuti sa kakayahang mag-erect. At ito pa ang isa sa pinakamahalagang papel ng vitamin C, ang kakayahan nitong suportahan ang produksyon ng nitric oxide (NO) sa katawan.
Ang nitric oxide ay isang gas molecule na gumaganap bilang isang vasodilator na nangangahulugang pinapalaki nito ang mga ugat ng dugo. Ito ang pangunahing sangkap na responsable sa pagdaloy ng dugo papunta sa ari upang makamit ang ereksyon. Kapag tayo ay stimulated, naglalabas ang ating katawan ng nitric oxide na nagpapaluwag sa mga smooth muscles sa ari na nagpapahintulot sa dugo na pumasok at manatili doon, kaya nagiging matigas ang ari. Ang vitamin C ay nakakatulong sa pagpapanatili ng mataas na antas ng nitric oxide o nakakatulong sa pagiging mas epektibo ng nitric oxide. Kaya, kung nais mong masiguro na ang iyong traffic system para sa dugo ay gumagana ng walang aberya, siguruhin na sapat ang iyong vitamin C. Saan natin makukuha ang vitamin C? Bilang mga Pilipino, napakayaman natin sa mga prutas at gulay na sagana sa vitamin C. Hindi lang ito sa citrus fruits tulad ng kalamansi o orange. Makukuha mo rin ito sa mangga, bayabas, pinya, kamatis, bell peppers, broccoli, at maging sa kaho. Isama mo ito sa iyong pang-araw-araw na dieta. Halimbawa, uminom ng kalamansi juice sa umaga, magdagdag ng hiwa na kamatis sa iyong ulam, o magmerienda ng mangga. Ang regular na pagkonsumo ng mga pagkain ito ay hindi lamang makakatulong sa iyong ereksyon, kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang kalusugan, immunity, at kalidad ng balat. Ang vitamin C ay talagang isang super bitamina para sa bawat aspeto ng ating katawan. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na mahalagang sustansya na madalas nakakaligtaan ang halaga nito sa pagkalalaki at iyan ay ang zinc. Marahil ay iniisip mo, zinc, hindi ba yan para sa immunity lang? Totoo na ang zinc ay napakahalaga para sa ating immune system. Ngunit ang papel nito sa kalusugan ng kalalakihan, lalo na sa pagpapabuti ng ereksyon, ay mas malalim at direktang may kinalaman sa ating hormones. Ang zinc ay isang trace mineral na nangangahulugang kailangan lang natin ng maliit na halaga nito. Ngunit ang mga tungkulin nito sa katawan ay napakalaki. Ang pinakamahalagang papel ng zinc para sa ating usapan ay ang direktang koneksyon nito sa produksyon ng testosterone. Gaya ng nabanggit ko na, ang testosterone ang hari ng mga male sex hormones. Ito ang nagbibigay sa atin ng libido, enerhiya, at nagpapanatili ng kakayahang makakuha ng matigas na ereksyon. Kapag kulang ka sa zinc, maaring bumaba ang iyong testosterone level na nagresulta sa pagbaba ng libido at kahirapan sa ereksyon. Sa madaling salita, ang zinc ay isang critical na sangkap sa kitchen kung saan niluluto ang iyong testosterone. Kung wala ito, hindi kumpleto ang recipe.
Bukod sa direktang epekto nito sa testosterone, ang zinc ay may papel din sa pangkalahatang kalusugan ng reproductive system ng lalaki. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng kalusugan ng prostate gland at sa paggawa ng similye. Ang isang malusog na reproductive system ay mahalaga para sa pangkalahatang sexual function. Ito rin ay may mga antioxidant properties na nakakatulong protektahan ang mga cells mula sa pinsala. Ang kakulangan sa zinc ay medyo karaniwan lalo na sa mga matatanda dahil maaring mas mahirap para sa katawan na absorb ang zinc habang tumatanda o dahil sa pagbabago sa diet. Ang mga sintomas ng kakulangan sa zinc ay maaring kabilang ang pagbaba ng libido, kahirapan sa paggaling ng sugat, pagkawala ng gana sa pagkain at paghina ng immune system. Kaya kung nakakaranas ka ng alinman sa mga ito, maaring panahon na para tingnan ang iyong zinc intake. Saan natin makukuha ang zinc? Ang pinakamayamang pinagkukunan ng zinc ay ang mga talaba, oysters, na matagal nang kinikilala bilang aphrodisiac. Kaya kung mahilig ka sa talaba, ito ay magandang balita para sa iyo. Ngunit kung hindi ka mahilig sa talaba, marami pang ibang pagkain na mayaman sa zinc. Kabilang dito ang lean beef, manok, beans tulad ng munggo o kidney beans, nuts tulad ng kasoy at mani, buto ng kalabasa, pumpkin seeds at dark chocolate. Maaari kang gumawa ng nilagang baka o magluto ng chicken curry o mag-snack sa buto ng kalabasa. Ang importante ay isama ang mga pagkain ito sa iyong regular na dieta. Ang pagkuha ng sapat na zinc sa pagkain ay mas mainam kaysa sa supplements dahil mas madali itong ma-absorb at mas balanse. Kung magpapasya kang gumamit ng zinc supplement, laging kumonsulta sa iyong doktor at sundin ang tamang dosis dahil ang sobrang zinc ay maaring maging harmful. Ang pagpapanatili ng sapat na antas ng zinc ay isang simpleng hakbang na may malaking epekto sa iyong kakayahang maging matigas at masigla. At sa wakas, dumako tayo sa ikalimang mahalagang sustansya na madalas ay nasa ilalim ng ating radar, ngunit napakalaking tulong para sa malakas na ereksyon at pangkalahatang kalusugan, ang magnesium. Habang ang magnesium ay technically isang mineral at hindi isang bitamina, madalas itong pinagsasama sa mga bitamina sa usapan tungkol sa supplementation dahil sa napakarami papel nito sa ating katawan. At para sa ating usapan na iyon, ang papel nito sa kalusugan ng puso, daluyan ng dugo, at maging sa nitric oxide production ay napakahalaga. Alam mo ba na ang magnesium ay kasangkot sa mahigit 300 na biochemical reaction sa ating katawan? Ito ay parang isang maestro na nagko-conduct ng orkestra ng iba't ibang proseso ng ating katawan. Isa sa mga pinakamahalagang papel nito para sa erectile function ay ang kakayahan nitong magpahinga sa mga smooth muscles. Ang ari ay mayaman sa smooth muscles at para makakuha ng ereksyon, kailangan nilang mag-relax at magbukas upang ang dugo ay makapasok. Kapag kulang ka sa magnesium, ang mga muscles na ito ay maaari maging tense o mahirapan mag-relax na nagpapahirap sa pagdaloy ng dugo. Para itong isang gate na hindi bumubukas ng buo kaya't hindi makadaan ng maayos ang dugo. Ang sapat na magnesium ay tumutulong sa pagpapahinga ng mga kalamnan na ito na nagbibigay daan sa mas maayos na daloy ng dugo. Bukod dito, ang magnesium ay may mahalagang papel din sa synthesis ng nitric oxide. Gaya ng nabanggit ko sa vitamin C, ang nitric oxide ang pangunahing molekula na nagpapaluwag sa mga ugat ng dugo sa ari na nagpapahintulot sa pagdaloy ng dugo. Ang magnesium ay tumutulong sa mga enzymes na gumagawa ng nitric oxide na magtrabaho ng mas epektibo. Kaya, sa madaling salita, kung gusto mong masigurado na sapat ang iyong nitric oxide factory, kailangan mo ng sapat na supply ng magnesium. Para itong fuel na nagpapagana sa makina ng produksyon ng nitric oxide. Ang magnesium ay nakakatulong din sa pag-regulate ng blood pressure at blood sugar levels na parehong mahalaga para sa pangkalahatang cardiovascular health. Ang high blood pressure at diabetes ay dalawang pangunahing sanhi ng erectile dysfunction. Sa pamamagitan ng pagtulong sa pagkontrol sa mga kondisyong ito, ang magnesium ay indirektang nagpapabuti sa iyong kakayahang makakuha at mapanatili ang ereksyon. Isipin mo, kung malusog ang iyong puso at daluyan ng dugo, mas malaki ang tsansa na malusog din ang iyong ari. Kakulangan sa magnesium ay karaniwan sa maraming tao, lalo na sa mga matatanda, dahil sa hindi sapat na intake o dahil sa paggamit ng ilang gamot na nagpapababa ng magnesium sa katawan. Ang mga sintomas ay maaring kabilang ang muscle cramps, pagkapagod at irregular heartbeat. Saan natin makukuha ang magnesium? Mayaman ang kalikasan sa magnesium, lalo na sa mga gulay at ilang buto. Ang mga dark leafy greens tulad ng kangkong, spinach at malunggay ay magandang pinagkukunan. Ang mani, cashews at iba pang nuts at seeds ay mayaman din sa magnesium. Ang whole grains tulad ng brown rice at oats at maging ang dark chocolate, piliin ang may mataas na cocoa content, ay magandang pinagkukunan. Isama ang mga gulay na ito sa iyong ulam. Maaari kang magluto ng ginisang kangkong o lumpiang gulay, mag-snack ng mani o buto ng kalabasa. Ang pagdaragdag ng mga pagkain ito sa iyong dieta ay isang masarap at natural na paraan para mapataas ang iyong magnesium intake. Tulad ng lahat ng nutrients, ang pagkuha ng magnesium mula sa pagkain ay mas mainam. Kung kailangan mo ng supplement, laging kumonsulta sa iyong doktor para sa tamang dosis, lalo na kung mayroon kang kidney problem. Napakalaki na naging pag-uusap natin ngayon, di ba? Tinalakay natin ang limang mahahalagang sustansya na may malaking papel sa pagpapabuti ng kalidad ng iyong ereksyon paglampas ng 60 At ang mga ito ay ang vitamin D, vitamin B3 o niacin, vitamin C, zinc at magnesium. Ito ay hindi lamang tungkol sa magic pills o mamahaling gamot na may side effects. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung paano gumagana ang iyong katawan at kung paano mo ito mapapanatiling malusog sa pinaka-natural na paraan. Naunawa natin na ang vitamin D ay critical para sa testosterone production at vascular health na makukuha mo sa sikat ng araw at ilang isda tulad ng bangus. Ang vitamin B3 o niacin naman ay susi sa pagpapabuti ng blood flow at pagpapababa ng kolesterol na matatagpuan sa manok, tuna at mani. Ang vitamin C na kilala bilang antioxidant ay mahalaga para sa elasticity ng ugat at nitric oxide production na sagana sa kalamansi, mangga at kamatis. Ang zinc ay direktang nakakaapekto sa testosterone levels at kalusugan ng prostate na matatagpuan sa talaba, lean beef at buto ng kalabasa. At ang magnesium, bagamat mineral, ay nagpapahinga ng mga kalamnan sa ari at sumusuporta sa nitric oxide synthesis na makukuha mo sa malunggay, kangkong at mani. Hindi po ito imposible. Sa katunayan, napakasimple lang ng solusyon kung sisimulan natin ang pagbabago sa ating mga kinakain at lifestyle. Hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Kahit maliit na pagbabago sa iyong dieta araw-araw ay magkakaroon ng malaking epekto sa kalaunan. Simulan mo sa isa o dalawang bitamina na sa tingin mo ay kulang ka at dahan-dahan itong isama sa iyong pang-araw-araw na gawain. Tandaan, ang pagbabago ay isang proseso at ang pagiging consistent ang susi. Ang iyong katawan ay may kakayahang mag-regenerate at mapabuti ang sarili basta't binibigyan mo ito ng tamang sustansya at suporta. Bilang isang siruhano, nakita ko na ang pagpapabuti sa kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pagpapagamot ng sakit. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng kapangyarihan sa iyo na pangalagaan ang iyong sarili at mamuhay ng mas buo. Ang mga bitaminang ito ay hindi lamang para sa ereksyon. Ang mga ito ay pundasyon para sa iyong pangkalahatang kalusugan na magbibigay sa iyo ng mas maraming enerhiya, mas malinaw na isip at mas masayang buhay. Isipin mo, ang muling pagkakaroon ng kumpiyansa sa kama ay isang bonus lang sa pangkalahatang pagpapabuti ng iyong kalusugan. Ano sa tingin nyo?
Mayroon na ba kayo nasubukan sa mga ito? O mayroon kayong ibang tips na gustong ibahagi sa ating komunidad? Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba at subukan kong sagutin ang inyong mga katanungan. Ang pagbabahagi ng kaalaman at karanasan ay makakatulong sa iba pa nating mga kababayan na maaaring nahihirapan din sa parehong issue.
Kung nakatulong ang videong ito sa inyo, pakipindot naman po ang like button para mas marami pa ang makakita nito at makinabang. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi nyo mapalampas ang iba pa naming mga video na makakatulong sa inyong kalusugan at buhay. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa pagpapanatili ng kalusugan at sigla sa pagtanda. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang pinakamahalaga ay ang kalidad ng inyong buhay. Patuloy na maging masigla, malusog, at manatiling matibay sa lahat ng aspeto ng inyong buhay. Mabuhay ang mga Pilipino!